Si Elton Viloria.
Pinaplano na ng lokal na pamahalaan ng Alfonso Castaneda, Nueva Vizcaya na i-develop ang Manubog Falls na ipinagmamalaking tourist spot sa lugar.
Ang sa akin doon, as part of the ecotourism, uh, pwedeng maging tourist destination someday.
Sinadya pa ng G M A News ang Manubog Falls upang tignan ang angking ganda nito. Sa daan pa lang, makikita na ang nakaka-relax na tanawin. Mga hitik at kulay luntiang puno. Idagdag pa ang malinis na tubig sa batis na nagmumula mismo sa Manubog Falls. Pagdating mismo sa talon, bubungad ang napakagandang landscape nito na animoy paliguan sa isang mamahaling resort. Wari tatlong baitang na hagdan ang struktura ng Manubog Falls. Sigurado namang mananabik ang sinumang maligo sa malamig at napakalinaw na tubig. Banayad na daloy ng tubig at ang huni ng mga ibon ang nagsisilbing musika sa lugar. Bentahe rin nito ang napakaraming organismong nabubuhay sa paligid ng talon, kabilang dito ang iba't ibang halaman, tutubi at paru-paro. Dahil dito, porsigido ang lokal na pamahalaan ay ididivelop ang lugar, hindi lang sa turismo kundi para na rin mapagkunan ng hydro energy.
F S feasibility study, uh, one mega is equivalent to one hundred M. At uh, sinusubukan ko na rin mag-tap ng mga ibang line agencies.
Ako si Elton Viloria, naghahatid ng Balitang Amianan.
Susunod, pasilidad sa Baguio City para malaman kung mayroong bagyo. Sira umano, alamin sa Balitang Amianan.